Isang sagradong campsite sa Sariaya, Quezon, binabalot ng misteryo. Bago at kakaunti pa lang ang nakakaalam. At ngayon, pupuntahan yan ni Sir Ili kasama ang kanyang kaibigan. Ano nga ba ang meron sa lugar na ito? Tara, samahan natin sila sa Episode 4.
Itong pupuntahan namin campsite ay bago. Wala pa siyang Facebook page. Ngayon, igagala ko kayo. Tena, samahan nyo ako. Samahan nyo kami. I-explore natin yung bagong campsite, kung ano itsura, kung ano mga pwedeng makita. Tapos, sa pagkakaalam ko, yung campsite na yon ay talagang kainan lang. Hindi sila nagpapatayo ng tent dati. Eh sabi nung may-ari, may mga customer daw sila na nakain doon na kung pwede daw mag-picnic, kung pwede magtayo ng tent. So yun, doon daw nagsimula, tuloy-tuloy na daw yung mga napuntang campers. Ngayon sana samahan nyo kami sa trip na to at sa aming pang-apat na camping episode, camping journey. Titignan din natin kung may CR ba doon, kung maganda ba yung spot na pagtatayuan ng tent, kung malawak ba siya. Itong oras na to, gutom na gutom kami, kaya wala pa sa sarili. <laughs> Ano pa ba sasabihin ko? Tapos yung campsite na yun, alam ko mura lang. Pero i-double check natin, hindi ko pa masabi sa inyo yung presyo. Pagkapunta natin doon, sana maaabutan natin may-ari. Tapos ito nga pala ang first time na magtatayo ako ng tent sa tabi ng kotse.
Walang lakad-lakad.
Walang lakad-lakad. Depende rin sa trip eh, kasi kaya nga tayo napunta ng campsite para ma-relax, di ba?
Mm.
Malayo pa yung parking sa kung pagtatayo ng tent. May trekking ba, <laughs> no?
Tapos daming dalang pagkain.
Ang dami mong dalang gamit, doon ka mapapagod. Pero depende rin naman yan sa mga campers. Iba-iba naman tayo ng trip. Meron namang campers gusto ng ganon, may lakarin, gusto na adventure. Depende sa mood. Pero kung mood mo yung parang gusto mo lang mag-relax, gusto mo lang makakita ng magandang tanawin, gusto mo lang ng tahimik, na hindi ka mapapagod ng sobra, yung tent mo malapit na doon sa parking area o kaya magkatabi na yung dalawa. Pero kung ikaw yung tipong camper na gusto mo ng adventure, gusto mo muna ng trekking, gusto mo muna mahirapan bago mo makita yung mga magandang tanawin, depende naman sa camper. Ikaw, anong klaseng camper ka? Nagahol na naman kami sa oras ngayon, tapos wala pa kaming dalang, ba't yan ito yung ano, lasang ano, lasang karne. <laughs> Lasang karne yung turon. Ayun, balik tayo sa usapan. Nagahol kami sa oras, ang dami rin nalimutan. Wala rin kaming dalang Bigas, kakainin wala, kutsilyo wala. Ngayon, titignan namin kung ano yung madadaanan namin. Tapos dito sa episode 4, masusubukan na naman yung generic tent natin. Kasi maulan ngayon eh. Pag natsyempohan natin malakas ang ulan doon, susubukan natin yung tent. Lalagyan ko rin kasi ng, basta yung waterproof na tape, lalagyan ko siya. Titignan ko papasukin, kung babagyuhin kami doon. Nandito na kami sa Candelaria. Ayan, Pure Gold Candelaria. Bumili muna kami ng hotdog, bigas, pati bawang, sibuyas, kamatis. Ang kulang pa namin, pang-ihaw, isda, pati kutsilyo, yelo, ayun na lang. Tapos larga na.
May resibo.
<laughs> Kailangan natin bumili ng yelo at pampatulog, ayun na lang, ang kulang. Pati kutsilyo. Ay, gahol sa oras. Sa susunod, kailangan makaalis na maaga.
Ayan o, sigurado matalas yan, pare.
Ay, tari na lang pang ano natin, ha. Pabigol na to. <laughs> Ayun na. Sariaya, Lucena, Bicol. Ito yung dadaanan, masikip. Hindi, kasya naman, dalawang sasakyan. Pero pag truck, mahirapan din. Ito, sementado pa naman yung dinadaanan namin. Ewan ko lang banda doon kung sementado na. Check natin. Papakita ko rin sa inyo yung dadaanan. Hanggat maaari, mabigyan ko sana kayo ng idea kung sakali lang na pupunta kayo dito. Parang ayun din yung idadagdag ko sa mga content ko. Kailangan mabigyan ko rin kayo ng idea sa mga campsite. Ayan na, nakikita na namin ang mahabang puno ng buko.
Nararamdaman na namin yung umbon.
Naambon na, matatry yung ating tenta naman. <laughs> Ayan yung daan. Puro green. Meron kayo madadaanan na unting rough road. Medyo maputik kasi umulan yan panahon na yan. Ito, pakita ko sa inyo, makakapal na yung fog dito. Ay! Ayan, sinasabi may truck. Teka lang, gilid tayo, gilid. Sa inyong kainan ni Bato?
Ay, sarado po.
Sarado?
Opo.
Nako! <laughs> Sige, punta muna kami doon. Thank you.
Opo.
Eh, ano yan? Ano to?
Butuhan din po.
Oh, okay. Sige, thank you.
Buto po sa Kapo Pansin.
Ah, sige, thank you. Sarado daw. <laughs> Ayan oh, kapal ng fog.
Pakapal na ng pakapal.
Hindi ko alam kung ano tong mga pinupuntahan namin. <laughs> Ito na yung rough road.
Ito na yung kainan ni ano. Ang ganda dyan, <laughs> pre. Solo natin. Meron ba? Ayun na. Pagdating namin dito, hindi ko mapigilan ngumiti. Sobrang ganda ng tanawin. Parang paraiso. Sa iba, baka ordinaryo lang to. Pero sa akin, bihira lang to maranasan. Ang kapal ng fog, ang lamig ng hangin, ang katahimikan, ibang klase. Kapayapaan ang dala ng lugar na to. Malinis, malawak, at presko. Puno ang paligid. Damo sa ilalim, bundok sa likod. Sa ilang sandali, parang nawala lahat ng iniisip ko. Para bang, dito muna ako, kahit saglit lang. Ah, dito na kami. Ang ganda, ang ganda dito. Ay, ganda oh, fog. Lamig nga dito. Makikita nyo, ayun oh, para tayo nasa taas na ng ulap. Tapos dito kami spot sa may puno. Siguro dito na lang yung tent. To, iipot ko pa na unti. Ang ganda dito, sulit. Ang ganda na, pre, no? <laughs> Lamig. Ah, fog na. Ang kapal ng fog dito. Pero hindi naman ganun na naambon. Siguro moist to eh, no? Hanapin niyo natin yung caretaker daw. Punta muna namin yung caretaker. Ganda dito. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Oh. Ito yung kainan lang daw talaga to. Eh ngayon, yung mga nakain, naisip mag picnic o kaya mag-camping. Boss! Magandang hapon po. Tumawag po ako kay Kuya Bato. Papaalam sana magka-camping.
Ilan kayo, boss?
Dalawa lang.
Kami ang dalawa po. Magkano po ang rate dito?
Bali, 250, bali 300, boss, kasama na yung park.
Ah, sige po. Yung 250 po yung kahit ilang packs na po.
Isang tent po yun.
Ah, basta isang tent. Ah, okay. Sige po. Thank you.
Paano pag yung tent yung ano, yung malaki-malaki.
Alin? <laughs> Isang gano'n, no?
Maliit lang.
<laughs> Maliit lang naman po yung dala namin.
Trapal na pampolitiko.
<laughs> Yung pampolitiko, boss. <laughs>
Hiniram kay Cap. <laughs>
Ayun pala, mura lang din dito kasi 250 lang yung per tent. Tapos ang sasakyan, 50 pesos. Di total 300. Tapos isang tent ang pwede. Pero hindi naman daw sobrang laking tent. O depende sa inyo kung ilan yung kasya sa tent. Basta isang tent daw 250. Ayun, mura dito. Sulit. Tignan mo, sakto yung punta natin na wala yung ano, yung fog. Ayun. Puti, napakita ko sa inyo yung ano, yung fog. The drone muna tayo para maipakita ko sa inyo itong campsite na to. Kung gaano rin kalaki. Malawak siya oh. Ayan oh. Doon tayo sa puno. Ayan, malawak. Tapos ito may mga solar. Tignan natin yung ilaw sa gabi. Pero ilaw naman siguro yan. Boss, ito talaga ay kainan. Yung kainan daw, ililipat sa may bandang baba. Ah, okay. Tapos ito gagawin ng campsite talaga. Pero nung simula, talagang kainan lang to. Ngayon, parang nakita ko sa Facebook, may mga customer kayo nakain na nagtatanong kung pwede mag-camp. Kaya naging campsite na. Oh. Ang ganda, ganda ng lugar. Nakaka-relax. <laughs> Ang lamig.
Lamig pati.
Sige, bossing.
Pagising yung umaga, may ilog doon.
Sa wakas, narating na rin nila Sir Ili ang sagradong lugar. Dito raw naganap ang isang madugong labanan. Tahimik ang paligid na yon, pero noon, puno ito ng sigawan at putok ng baril. May mga kuweba raw dito na hanggang ngayon hindi pa rin natatagpuan. At mamaya, tutungo sila sa tinatawag na sagradong gubat, isang lugar na nakalimutan na ng karamihan pero hindi ng mga kaluluwang naiwan doon.
Sige, bossing.
Pagising yung umaga, may ilog doon. Running water.
Ay. Sige po, parang may nakita ko yung libingan ng mga bayani.
Nandyan.
Ah, gano'ng kalayo po pag nilakad?
Sa ano lang yun, malapit lang yun.
Ah, sige po, pupuntahan po namin.
Sa umaga.
Ah, sige po, thank you po. Ayun, meron pa palang pwedeng puntahan doon. Ilog daw. Papakita ko rin sa inyo.
Ay, ang lamig nun. <laughs>
Ganda na spot, oh. Tignan mo naman, oh. Parang tayo nasa taas ng langit.
Walang wala pa kaagaw.
<laughs> Wala kaming masyadong kasama dito. Pero syempre, tatahimik na kami pagdating ng mga 9 o kaya 10. Mali pala yung nasabi ko kanina, meron pala signal. Ilan ng bar sa'yo?
Mga kalahati. Pero napupuno naman.
Ayun, meron pala signal dito ng Globe. Doon lang banda sa baba wala. Pero dito, sa spot na to meron.
Smart meron din.
Eh sana tapusin nyo tong video na to kasi ipapakita ko sa inyo itong buong campsite. Tapos may pupuntahan pa tayo bukas na ilog. Maganda doon, punta natin. Inabot na kami ng dilim. Hindi pa kami nakakapagluto. Hindi pa rin kami nakakapagtayo ng tent. Eh, dilim na ng unti. At ibababa namin to mga gamit.
Dito ba tayo? Itong ilaw. Ay, may ipailaw din sila. Maganda. Dito lang tayo mag-tent. Teka lang. Check ko yung kabila. Dito na lang pre, no?
I ain't afraid of the dark. 'Cause once you let the light in, you won't see the beautiful stars shining down from afar.
Hello, bot.
No, I ain't afraid of the dark. I don't mind the rain
Ano ka pagkain?
bringing life back.
Ha?
We can breathe again when dealing with the pain. No, I don't mind the rain.
Dagdag. Ito yung spot namin. Tapos, ayan, may mga libreng ilaw naman. Bawat spot siguro may ilaw. Solar. Lawak, lawak dito. Pati kung gusto nyo ng tahimik, punta kayo dito. Wala pang tao. Tapos nandun yung bayan ng caretaker. Ang payapa dito. Ganito lang trip namin. Pagkatapos magtayo ng tent, mag-iihaw kami. Ayan, ulamin namin. Ano oras na ba? Tatahimik na kami. 7:31. Ang lamig ngayon ay 23. Ayan. Buti ka mo, walang ulan kasi dito sa parting Quezon, laging maulan dito. Punta namin ngayon, hindi maulan. Gising tayo ng maaga. Di malamig yon. Tapos talon ka agad tayo sa ilog. <laughs> Ayun nga pala, ang signal dito ay mabilis. Naka 5G ako, Gomo ang gamit ko. Ayan o, 5G. Kaya dun sa mga kailangan mag-online, meron dito, huwag kayong mag-alala, may signal.
Kahit mag-work from home ka dito, pwede.
Ang araw pala ngayon ay Huwebes. Ayun, sobrang tahimik dito. Kaya doon sa mga gustong pumunta sa campsite na hindi masyado sikat, try nyo pumunta dito. Bago pa lang to. Nakausap namin yung caretaker doon. Yung kainan, tatanggalin na daw. Ililipat daw sa baba. Tapos ito, gagawin na mismong campsite. Unti pa lang kasi ang nakakaalam nito na campsite na to eh. Ayun, kaya kung gusto nyo pumunta, pumunta na kayo. I-Google Map nyo lang, Tambayan at Kainan ni Bato. Ayan, si Kuya Bato yung may-ari nito, ito lugar na to. Ayun, sobrang relax dito. Malilimutan mo ang mga problema. May problema ka ba?
Pag-uwi na.
<laughs> Pag-uwi na ang problema. Kung sakali mag-camping ulit tayo, papayagan ka pa ba?
Depende.
Tumakas na si Chubbs eh. <laughs> Hindi, nagpaalam ka naman, no?
Oh, nagpaalam ako.
Ano paalam mo? Overnight?
Overnight.
Eh, ilang araw tayo dito? <laughs> Baka di namin alam kung anong trip bukas, kung mag-extend kami dito o punta kami sa isa pang campsite. Paalam naman si Chubbs eh. Overnight nga lang. <laughs> Hindi, kahit huwag tayo gumamit dito, hindi naman ano eh. Oh, hindi naman ma.
Mahangin. Di ba dyan lang naman yan?
Oh, dyan lang.
Nakaganyan lang.
Pwede naman. Pag dog. Bantay mo kami. Mamaya bibigyan kita ng pagkain. Hindi namin makuha itlog. Oh, nadurog pa yung dilaw. Eh wala kaming pansandok, wala kaming kutsara kahit ano. Malamig na yata eh.
Mainit. Wow.
Wala, ayan, kulang-kulang ang gamit. Hindi pwedeng lumipas ang gabi nang hindi kami nakain. Gutom na kami, kaya yung tilapia hindi na namin nahintay. Yung kanin nga namin dyan hilaw pa. Pero pwede na.
Malamig na, pwede na.
Kinamay ko na. <laughs> Tapos kain natin. Pwede para may doon yung yam. Ay nabusog, tapos na kami kumain. Kinamay na lang namin yung itlog dito, dumikit pa. Lamig. Nalimutan ko yung jacket ko. Kumot ang dala ko, kumot. Lamig dito. Ito. Pauna na lang kayo. Baka matira tong isang tilapia natin, oh. Share ko lang pala, nung unang camp ko, hindi ako makatulog. Sobrang lakas ng pandinig ko. Kahit ultimo yung mga kaluskos ng ano. Oo, naririnig ko. Hala, first camping eh. Yung battery ng ano, battery ng sasakyan pinagpalitan. Tapos may 12 volts na ilaw. <laughs> Ayun, hanggang umaga yon. Ayun ang gagawin kong ano eh, power station. Battery na sasakyan. <laughs> Ang ganda dito sa campsite na to. Dapat mapanatiling ano to, fresh yung mga halaman, yung mga damo, no.
Mm.
Tapos yung mga campers. So sakaling, hindi ko naman nila lahat ha. Kasi yung ibang campers kapag yung mga pinagkainan, yung mga plastic, yung mga upos na sigarilyo, basura, iniiwan na lang ngayon.
Oo, basura.
Swerte tayo kasi tayo yung isa sa mga nauna dito. Pero siguro marami na rin nakapunta dito, yung mga lokal, yung malapit dito, alam nila to.
Oo,
Isa tayo sa nauna nakapunta dito sa Tambayan at Kainan ni Bato. Hindi ko lang alam kung babaguhin pa nila yung pangalan na yon kapag ginawang campsite to. Pero masasearch nyo naman sa Google Maps, i-type nyo lang yon, Tambayan at Kainan ni Bato.
Ganda dito, payapa. Sobrang linis ng paligid. Wala kang makikita pang ano eh, yung baso-basureno.
Oo, wala. Malinis pa.
Kaya sana kapag may mga nag-camp dito,
Maging responsable.
oh, maging responsable.
Oo, kailangan nyo maging responsable.
Tapos dito pala, yung banda doon, parang hindi pagawa yung kalsada eh, no? Parang ginagawa pa lang eh.
Bukas malalaman pagpunta namin.
Bukas malalaman, gagalain namin to. Para magka-idea kayo sa susunod na punta nyo dito, alam nyo na, may idea kayo.
<laughs>
<laughs> Pag nakalahati ito, pupunta daw kami sa libingan ng mga bayani. Pero wag, nakakatakot yun. Try kaya natin.
May mga flashlight na full <laughs> Sabay biglang naman, putang.
Full charge. <laughs> Mabilis naman ako tumakbo. <laughs> Ano kaya? Try natin.
Oh! Pag nga na latte, puntahan natin.
Pero nakakatakot doon, pre. Tama naman, ang dilim mo. Walang kailaw-ilaw. Boss na lang, baka mamaya may tumawa dito sa tenga natin. <laughs> Yung tawang mahina. Okay, tatakbo naman talaga ako.
Okay, bigla kang ano, bigla kang kinilabutan, tapos nilalamig ka. Tangina, parang kakaiba yung eerie aura na.
<laughs> Takbuhan tayo nun. Pag tagal-tagal siguro, ang dami nang magkakamp dito. Ang ganda, ang ganda ng lugar. Ang lawak pati.
Pati pag ano,
Kung papipiliin ka, anong gusto mo? Walang kuryente o walang internet?
wala internet.
Bakit?
Eh kasi kaya namang mabuhay din talaga eh. Tsaka inabot ko naman na walang internet.
<laughs> Dial up ano?
<laughs> Oo.
Ikaw, ano pipiliin mo? Walang internet o walang kuryente? <laughs> Pero kung walang internet, hindi, mahirap din ang walang internet. Kasi halimbawa may mga kamag-anak ka o pamilya na nasa ibang bansa, paano mo makokontak?
Hindi, siguro sa generation ngayon, mahirap. Kasi sa atin naman, hindi naman naging problema yung ganun eh. Kasi dati pa naman may OFW na.
Sulat lang, no?
Oo, telegrama.
Sulat lang. Oo.
Ngayon, yung telegram, iba na eh.
<laughs> Iba na nakikita sa Telegram eh. No? Alam mo, ha?
<laughs>
<laughs> Pre, bawat camping kasi dapat may mga natututunan tayo. Ano ang natutunan mo ngayong camping natin?
Natutunan kong maging ano, masaya, malaya. <laughs> Kahit isang araw lang, isang gabi. <laughs> Naging malaya ako. Malayo sa stress, malayo sa... Papagalitan ka pa.
<laughs> Patay ka. Kailangan maaga ka sa lahat ng gagawin mo. Hindi lang sa pagka-camping ha, sa lahat ng gagawin. Ito, for example, itong camping, dapat maaga tayo nakaalis. Kasi kung <laughs> maaga-aga tayo nakaalis, hindi tayo aligaga, hindi tayo taranta, hindi tayo nagmamadali at baka hindi natin abutan yung araw pagdating natin dito. Ayun.
Tsaka maayos sa plano.
Okay.
Maayos sa plano. <laughs> Hindi.
<laughs>
Pero, ang biglaan na laging natutuloy.
Mismo, mismo.
<laughs> Wag na kayong magplano.
Biglaan.
Biglain nyo na lang.
<laughs> Ayun nga, pero kailangan din, ayun nga, isa nga rin sinabi ni Chubbs na kailangan niya may plano sa lahat ng bagay. Hindi lang sa pagkakamping ha, sa lahat naman ng ginagawa mo, kailangan pag-isipan mo muna. Halimbawa, sa isang bagay, may gusto kang sabihin, pag-isipan mo muna ng 2 beses o 3 beses bago mo sabihin. Tama, no?
Kahit sa gagawin, sa sasabihin, sa gagawin.
Sa gagawin.
Pag-isipin mo muna kung ano magiging pros and cons nun kasi kung tama o mali yung mga sasabihin, gagawin.
Mismo. Halimbawa, may mga plano ka, isipin mo muna rin ng ilang beses bago mo gawin. No? Tama, no?
Oo.
Kasi hindi naman pwedeng bara-bara na eh. Mangyayari niyan, pag bara-bara na, magkakamali ka. Pag nagkamali ka, ulitin mo. Ulitin mo na ulitin. Pero sa ganung way, pag nagkakamali ka, malalaman mo rin yung mga pagkakamali mo, maitatama mo sa susunod.
Oo.
Kaso nga lang, kapag hindi mo sinamahan ng plano, puro ganun. <laughs> Pagkakamali, ayusin. Pagkakamali, ayusin. Pagkakamali, ayusin. Kailangan samahan mo rin ng plano. <laughs> Tama, no?
Lugi.
Lugi. Pwede rin naman siguro kung hindi ka ganun, kagaling gumawa ng plano, pwede mong simulan din siguro ha, sa ganun.
Ano, take risk, risk
Oo, take risk. Risk kung kumbaga parang ano ka, risk taker ka. Pag nagkamali ka, sa susunod, alam mo na yung mali mo, matatama mo na.
Oo.
Wag nga lang lagi puro <laughs> ganun. Parang paikot-ikot ka na lang sa ganun.
Hindi masama.
Pero normal, hindi, pero normal din naman yung nagkakamali kasi lahat naman tao nagkakamali.
Oo. Kaya nga salamat pa din sa mga ano eh, yung kahit nagkakamali ka, may mga naniniwala pa din sa'yo.
To.
Kasi dun mo din malalaman sa sarili mo na ano eh, ay hindi, kailangan kong tanggalin to, baguhin tong ganitong klase ng ano.
Mismo, tama. O siya, tama na siguro ang kwentuhan. Dami na din namin na pag-usapan off-cam. Oras na para magpahinga. <laughs> Yung tilapia namin, naulamin bukas, isang buo yan. Pinagpiestahan nyo na, walang joke kayo mga dogdog kayo. Wala kaming ulam bukas, kinain nyo na. So yan, matutulog muna kami. Huwag muna kayo matutulog ha. Pupunta namin bukas pagkagising yung libingan ng mga bayani. Good night. Morning. Kape muna, kape. Kinuhutan niyo pa ah. Sobrang lamig dito. Sinipon niya ako eh. Oh. Bali, solo pala kami dito. Nagkakamp. Yung naan doon. Yung nakita natin kagabi. Sila rin yung mga tiga dito. Ito may mantika oh. Tumigas na. Sobrang lamig. Tingnan nyo. Oh.
Pati tubig dito eh, parang nilagay sa rep, lumamig. <laughs> Ang lamig ng tubig eh. Ano sa? Ang bilis lumamig ng kape. Ang lamig na. Ano na, ice coffee na. <laughs> Ito pala, doon sa mga nagtatanong kung may CR. Meron CR. Malinis. Sarap kumain ng goto. Happy oh. Ayun yung kumain ng tilapia <laughs> namin, no? Isang buo. Ano, let's go. Punta tayo sa Mini Falls. Ready ka na, pre?
Ready na maligo.
<laughs> Ay, wala tayong tuwalya dala. Posing, good morning. Malayo pa dito yung ano, yung ilog.
Dito lang, diretso ba?
Dire-diretso lang kami. Ah, sige, thank you. Ayun na, naririnig ko na nga eh. Aba, may daan pa pataas oh. Gusto nyo adventure? Pumunta rin kayo dito.
Dito kayo dumaan.
<laughs> Diyan kayo dumaan. Wag. Pre, huwag gumawak, may tilas yan. Pre, baka maligaw tayo at ang daan. Ano ba itong napuntahan <laughs> namin? Ayan oh. Sagradong lugar. Pre, parang nakakatakot ah. Kung saan kami nakadating. Ito pa isa. Libingan ng mga limot na bayani. Nung nabasa namin yung mga karatula, kinabahan na kami. Wala kasi kaming kasama pumunta dito at wala din mga campers sa site.
Nakatakot.
Ang kalikasan ay gawing tahanan, hindi basurahan.
Ay.
Tama, tama. Pero saan ang daan?
Hindi, wag tayo dyan.
Tingin mo, pre. Diretso?
Parang meron din dun eh. Ayun yung pinaka ano.
Ito na, diretso yun. Ayun na lang. Huwag tayo just babayan eh, no?
Oo. Ayun.
Etong oras na to, hindi namin alam kung saan kami dadaan. Maraming daan dito. May pababa, may pataas. Pero pinili namin dumaretso. Makikiraan po. Makikiraan po. Ayun yung pinakababa, no? Yung pinagbababa ng falls.
Oo.
So dito kami sa Bukana lang.
Pataas ng falls.
Sa taas. Ang ganda. Ang linaw ng tubig dito. Ah, pakita ko sa inyo. Nakikita nyo yan, oh? Kung gaano kalinaw. Yeah. Oh. Sobrang linaw ng tubig dito. Alas 7 na umaga, lamig na tubig.
Sarap dito, lamig. <laughs> Parang nangima yung ano eh, mukha ko eh. Time check, alas 7 na umaga, naliligo kami dito sa sobrang lamig. Ang linaw ng tubig, sobra. <laughs>
Wala ba naglalaba?
Pag pumunta kayo dito sa campsite na to, pumunta na rin kayo dito sa Mini Falls, tapos yan, pwede kayo maligo dyan. Ang lakarin ay mga ilang oras ang lakarin, ay ilang minuto ang lakarin? Mga 5 to 10 minutes siguro. Yung pinaka, meron pang pinakababa to eh, yung pinagbababa nitong tubig, may daan pa doon, hindi kami pumunta at hindi namin sa ulo yung daan, pati masyadong pababa. Ito, dire-diretso lang ang daan. Wala naman trekking, hindi nakakapagod. Okay na, nakaligo na kami. Hindi namin alam kung saan yung mga nakalibing, yung mga limot na bayani. Sa kaya pre, hindi naman natin to kaya liputin.
Oo, kung saan talaga.
Kaya may daan pa doon, oh. Marami, marami pa lusutan eh. Sana nabigyan kita ng information. Kung nagustuhan mo yung content natin, episode 4, sana malike mo tong video at makapag-subscribe ka na rin.
Nakita mo yung bato doon kanina, pre? Yung tinabi ko.
Ano?
Bumalik sa gitna.
Uy, hindi nga.
Oo. Nadaanan natin.
Pero tinabi mo yon.
Oo, sinipa ako pagilid yun eh. Kasi baka matapakan eh.
Tapos, bumalik sa gitna.
Oo. <laughs>
Bahala ka dyan. <laughs> Maraming salamat sa mga nanonood at sana na-entertain kayo at nabigyan ko kayo ng idea. Sana po malike mo tong video at makapag-subscribe ka na rin. Ayun lang po, dito na tatapusin itong episode 4. Thank you, thank you. Peace.